Kahit hindi nag-iilap, makita ko. Kahit si Alaysa na lang makita ko. Makita man lang ako ng professional.
No? Okay na ako dun eh. Hirap nila sa cellphone lang yan nakikita. Mas iba talaga yung nakikita mo personalan eh.
Michelle Dee pa. Michelle Dee ba? Michelle Gumabao.
Michelle Gumabao.
Sino Michelle? Ah, Michelle Dee pala yung pageant.
Yung pinatay namin. Yung ano namin ang
Ah!
Try na natin i-11. Sunod-sunod.
Hindi, dapat sobrang 11 pa magawa natin yun.
Hanggat may oras.
Hanggat may oras, susubukan natin, hindi tayo titigil. So, para sa akin, mabilis lang naman eh. As long na ano lang talaga. Like, take time lang talaga sa pagbitaw ng bola. Yun mo lang umano eh, huwag mo lang madaliin.
Focus lang talaga rin. Focus tayo.
Hindi talaga sinabi ni Kuya hanggang ilan. Ano ba naman yun?
The more the better yata.
11 nga for sure yun kung ano. Kasi wala nang ibang meaning eh. It's either 10 o 11.
Pero mas mainam na nandun.
Sabi ni
Ginagawa mo?
Narinig.
Wait lang, isip ko lang yung mag-practice. Pray for lang.
Bawal yan, Let, kasi may natato.
Paano kaya ito makakapalan para hindi mabugbog? Wala nang isa pa.
Palitan mo muna kami. Lagay mo dyan mukha mo.
Mali.
May pressure ako sa harap mo.
Mali. Yan. Mapapansin mo naman kamay mo eh. Dapat hindi gumagalaw to. Steady lang siya. Tsaka i-wide mo, nakaganon ka eh.
Ah, ganun. Pero hindi mag, ano?
Makisama naman sana tong kamay ko mamaya. Bukas, kahit bukas na lang.
Ma-feeling ko din ma-adrenaline yan bukas eh.
Bukas.
What do you do pag masakit?
Ha?
Like in-game kayo?
Pag may masakit sa akin, hindi ko na nararamdaman paglaro eh.
Kasi adrenaline, di ba?
Adrenaline. Try mo ganito ulit. Ganyan lang, nakaupo. Eh, bawal yung ginagawa mo, di ba? <laughs> Ano yun?
Parang bawal talaga mag-practice. O baka yun.
Ewan ko.
Kambunggo ng... Hirap naman mag-volleyball. Puro ya Santissima.
Madali tingnan, di ba?
Grabe maging setter.
Parang
Madami nang nangarap maging setter, pero
Oo. Pero yung best friend ko parang may time na parang ayaw na niya maging setter.
madami.
Pero lagi siyang sinasabihan ng mga tao na, uy, hindi lahat magaling mag-set. Kaya pala pag maganda yung laro, ay, kasing galing ng setter. Ganun yung sinasabi. Or wow, good set. Ano ba yung kapatid ko before? Parang setter din yung kapatid ko. Setter spiker.
naglalaro din ng volleyball.
Captain siya nung ano, elementary.
Pwede ba tanggalin tong kamay tapos palitan lang ng ibang kamay para bukas?
Yung Barbie. Tatanggal na rin. Mas
Pag ganyan ba, hindi ba kulang sa tubig?
Pag ganito.
Hindi matagal din kasi hindi naglaro. Tsaka ang tigas.
Tsaka ang tigas.
Tigas ng bola.
Ganda ng sapatos mo.
Grabe.
Ano yan, be?
Maglalaylaw na yan, di na nang tinatamaan.
Oo nga eh.
Oo.
Sabi.
Kay Fyang ang ano din eh.
Magkaka-period pa.
Oo eh.
Alam mo bakit hanggat maaari gusto kong mataas na mabagal? Para maganyan. Kasi ito hindi masakit to eh.
Tsaka para may time.
Tsaka mas kontrolado to. Pag mababa yan, kahit anong gawin mo, hindi mo